Isang mapagpalang araw mga boss, huwag kang padadala sa problema, hayaan mong sinasabi ng iba. Bunal ra! Mga boss, ito na po yung part two ng ating video sa pag-assemble ng ating turbocharger. Pagkatapos na malinisan ang lahat ng parts, ay atin na ikakabit ang ating mga bagong repair kit. Laging tatandaan mga boss, once na magkakabit tayo ng mga bagong pisa ay kailangan ilubricate muna natin ito sa oil. Ngayon ay nasalpak na natin ang ating bagong thrust bearing. Dalawa po ang ating thrust bearing sa rotor mga boss. Pagkatapos ay lalagyan natin ito ng lock na circlip. Kabilaan naman po ang paglagay nito mga boss, no. Inuna pala namin sa paglagay ang ating thrust bearing sa kanyang turbine side. Pagkatapos ay lalagyan naman natin ito ng lock dito sa ilalim na bahagi mga boss, no. Pagkatapos na malagyan ng dalawang lock na circlip ay i-check muna ito ni Boss Johnny. Siya na ang bahala dito kasi siya ang turbo technician namin. Sinisiguro niya lang mga boss na nakalock talaga ang ating thrust bearing sa ating mga circlip. Sunod ay ikabit naman natin ang thrust bearing para sa blower side. So inuna muna natin sa pagkabit ang kanyang circlip sa ilalim na bahagi. Pagkatapos ilubricate ang ating bagong thrust bearing at isasalpak na ito mga boss. So madali lang itong masalpak at kailangan hindi ito pirsahan na ipapasok mo mga boss, no, or pupukpukin. Ngayon ay nakapasok na ang thrust bearing at nasa kanyang plastada na na posisyon. Lalagyan naman to ng lock na circlip dito sa labas na bahagi. Pagkatapos ay papalitan natin ang mga o-ring kasi kasama naman to sa ating bagong repair kit. Ang o-ring pala mga boss ay dito lang to sa ating blower side. Ngayon ay halos nasa kalahati na tayo at ikakabit na natin ang ating bagong thrust pad or tinatawag din na radial bearing. Wag na wag kalimutan mga boss na meron pa to mga thrust washer. Sa turbo na to ay dalawa ang kanyang thrust washer. So kailangan pag magbaklas ka nito mga boss ay siguraduhin mo na hindi magkapalit-palit ang mga pyesa at nagkasunod-sunod ito mga boss, no, lalong-lalo na kung baguhan ka pa lang dito. Pagkatapos ay lakan ito ng apat na screw ang ating radial at dito naman tayo sa sealing ring ng ating turbine side na impeller. So sa punto na to ay tinatanggal na natin ang lumang sealing ring kasi medyo gastado na to mga boss at wala na sa kanyang tensyon. So papalitan natin to ng bago. Make sure na malinis ang ring groove ng ating sealing ring para madali lang ito makapasok mga boss kung ikakabit na natin ng bago. At nililinisan naman ito gamit ang krudo at pinupunasan na ng estopa. Tapos ikakabit na natin ang bago nating sealing ring mga boss, no. So sa punto na to ay wala nang special special tools, kamay lang ang ginamit ni Boss Johnny. So magaan lang naman tong pigain mga boss kasi nga maliit ang kanyang sealing ring or piston ring kung tinatawag dito sa ating combustion chamber ng makina. Ngayon pagkatapos masalpak ng dalawang sealing ring ay kailangan na may arrange naman natin ang ring gap nito mga boss. So kahit anong posisyon ng ating ring gap basta hindi lang sila magkaparehas or naka-align mga boss, no. Ngayon ay dito naman tayo sa sealing ring ng ating compressor side or turbine side. So parehas lang din ang proseso ng pagkabit dito mga boss, no. So dalawa lang din ang kanyang sealing ring. Ang pagkakaiba lang dito mga boss ay hindi siya direkta na ikabit natin sa ating shafting or sa rotor shaft. So dito naman siya nakakabit sa ating thrust retainer. Pagkatapos na may kabit at may arrange sa kanyang ring gap ay ikakabit na natin ito Dito mismo sa ating backplate, sa ating blower side, dito sa may mga air diffuser mga boss. So kahit anong posisyon ay pwede ito ikabit mga boss, no. Take note pala na hindi ito madaling ikabit kasi nga wala tayong special tools na ginagamit o ring compressor, kamay lang ang ginamit ni Boss Johnny. So kailangan dito ng iba yung pag-iingat mga boss kasi nga kung maputol ito ay tudas na tayo. So hindi din ito pwede na pukpukin dahil madali lang itong mabali. Eh boss, eh boss, mabali boss.
Eh, iya, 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 iya. Hmm.
Hmm. Basta natutiguang ba?
Ano?
Mo na ni yung gap. Mo na ni yung balhin siyang gap.
Oh, muna na.
Tama.
Mga siya. Oh, sos, patanon tadi ko ah.
Hmm. So pinaubaya na ni Boss Johnny sa akin at nagtagumpay naman tayo sa pagpasok mga boss, no. Ngayon ay salpak na ni Boss Johnny at ni Boss Loyloy ang ating rotor. So make sure mo lang na bago natin isalpak ang ating rotor ay may kabit na natin ang ating firewall or firing kung tinatawag.
Suloy. Sudya.
So sa punto na to ay naikabit na siya mga boss, no. So kailangan na hindi ito pupukpukin at kamay lang talaga ang ating gagamitin. So sa punto na to ay ikabit na natin ang ating thrust retainer. At dito naman ito nakaposisyon sa loob ng ating radial bearing mga boss. Ngayon ay kakabit na natin itong tinatawag naman na end plate para naman to sa oil na return mga boss, no. Ito pala yung nagsisilbing protector ng ating oil para hindi ito volume na makapasok dito sa ating sealing ring sa blower side.
Ang dole.
Ngayon ay kabit na natin ang ating backplate. So dandahan sa pagkabit nito mga boss or pag push down kasi nandito nakalagay naman ang kanyang sealing ring. So palagi natin titignan mga boss yung nilagay natin na marking kanina kasi yun yung kanyang tamang plastada. So ngayon ay ilalak na natin gamit ang apat na mga bolt. Pagkatapos mahigpitan mga boss ay isasalpak na natin ang ating impeller sa blower side. So huwag kalimutan na meron tayong nilagay na marking dito mga boss sa kanyang shafting. So yun yung ating pagbabasihan para hindi tayo mawala sa tamang balanse ng ating impeller at ng ating rotor. So pwede mo na itong pupukpukin mga boss at gumamit kami ng sakit nito bilang pang spacer natin sa pagpukpok. At sa punto na to mga boss ay smooth na ang kanyang ikot. So ngayon ay ilalak na natin ito gamit ang kanyang spindle nut o lock nut. So ngayon ay nandito na kami sa engine room para ilock ito mga boss, no. Kasi kailangan natin ng gato dito or itong tinatawag na bench vice sa Ingles. <laughs> So meron kami torque wrench pero mas minabuti namin na hindi na ito gamitan ng torque wrench mga boss kasi nga medyo mahirap itong i-alkontra. Ngayon ay nilinisan ko na ang ating housing sa turbine side para maisalpak na namin itong ating buong cartridge. So laging tandaan sa pagsalpak mga boss kung saan ang posisyon ng ating inlet sa oil lubrication out outlet naman dito sa ating oil lubrication papunta sa kanyang crankcase. Pagkatapos ay lagyan ito ng bolt at saka higpitan mga boss, no. sixteen millimeter ang mga bolt nito at ilagay na natin ang ating housing dito sa kanyang blower side. So, malapit na tayo magte-testing mga boss at dahil nakarating ka dito ay magsha-shoutout muna ako sa aking mga solid fans, subscribers and followers. Maraming maraming salamat sa inyo mga boss. Ngayon ay pinaprime na ang oil ng ating oiler. So sa punto na to ay checking-checking muna tayo kung mayroon bang mga leaking ng oil at saka hangin. So so far ay wala naman mga boss. At ngayon ay pakinggan nyo ang tunog or huni ng ating turbo.